10 years old.
Bro, ganda naman ng model ng cake. Oh, ang ganda.
Ano ba ito?
Ganda pa ng may hawak.
Ito,
Ganda mo naman talaga.
Wala, laruin mo laro ko yun nandun.
Parang Koreano. Ito, tingin ka sa akin.
Biya mo na muna.
Wow, ang pogi na may hawak ng cake.
Eh, ano, baka makalaglag, bebe, ingat ah. Sa mga nagkapit ng cake ah.
Kuya, ingat.
Ang cute naman ng cake na to, kulay white. Oh.
Ito pa isa, hindi na ito bubuksan to isa.
Kailangan baba na lang siya, be.
Sino, sino?
Dumikit ka, Tiana. Tumabi.
Ay.
Hindi ko wala dito bubuksan?
Tumabi, dumikit.
Pwede rin buksan, be.
Ari, surprise, di alam.
Paano buksan to?
Dali, di alam ni mama. Bagong gising yun.
Hoy, hoy!
Nagpapait na.
Go pa.
Sa taas mo na kaya ate si Danicho.
Kamu taga.
Ate.
Ate, Denise, Pengi ng cherry.
Happy birthday, Modra.
Mamaya.
Kakawin may cherry.
Napakadaming cake, oh.
Hindi yung cherry. Ay, ayun pala cherry.
Ganda naman talaga eh. Ganda naman talaga ako sa'yo eh. Lato ko na.
Sino wala pang kapit na bata oh?
12.
Ate Bing.
Ang laki-laki mong 12. Sana ulit.
Tol, yung ano mo.
Puyat yun ano. Nagpuyat kayo kagabi ano. Anong oras kayo natulog? 2:00 na madaling araw.
Kapit eh.
Huwag mo patulugin si Misha ng ganyan.
Lechon kawali mo.
Si Mission po.
Nasa bahay.
Di kami na cellphone.
Ang ano ko ha, ito ang aking
Marshmallow yan, ate.
Ay, ang ganda naman. Ay, siyempre magagandang babae. Tumingin ka naman sa akin. Napakaganda mo eh.
Pagod na ako.
I-endorse mo yan.
Niya eh.
Game, game na.
Dito ako dito. Game.
Mara na surprise na.
Ba't di ka kukuha ah?
Game, be. Yan.
Ano ba Yan mo na eh.
Birthday ni Mama.
May panganda bukas. Oh, Tulog.
Ano iyo?
Nakatulog na.
Wala pa. Dito ako mga
Diyan ka, diyan ka.
Tito. Tito, ano yan, Tito?
Go, be. Kakanta, be.
Chichon.
Hoy, pakaano ng buhok ko.
1, 2.
1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yun lang yun. Walang maligayang bati. Walang ganun.
May candle po to ah. May candle ba?
Oh, maraming cake na ano, ibablow.
Daming cake, walang kandel.
Walang candle no.
Nasa box.
La.
Ah, kuya, matutuloy. Ang bigat, ang bigat.
Kantahan agad, wala kandel.
Yun, yun, yun.
Uulit. Uulit na kanta to.
Oh, yan, yan. Gusto ko yun.
Happy birthday, Mama. How old are you?
Bigat, mabigat. Wala yan. Hindi nilalagyan yan.
Sige, okay lang.
Wala, ito lang kaya ko ma ha. Lechon kawali ha. Hindi
Thank you, anak.
Yay!
Ano, be?
Ah, Ninay, dumikit eh.
Ah, ikaw ba ang Oo.
Good trip.
Sige, ilapag niyo.
Okay na, okay na.
Yan, bigyan ko kayo.
Yan. Baka
Hindi ako man nyo, bakit kayo? Pati mga
Ayan.
Pumunta.
Kaya lang yan.
Nakikita daw ang bunga sa puno.
Ay, sarap.
Makikita sa video ang bango pa.
Kuya, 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 kuya.
Yan na.
Bukas yung tinda pamalo kayo.
Ay, sige, ano na.
Ay, ito pa si Ate Dito.
Ah, meron pa pala.
Na-blow na ni Mama.
Bukas yung tinda mo yung cake ba?
Nablow na ba na mama? Hindi pa. Walang.
Alin na i-blow ko?
Lahat?
Mabi, ikaw na mag-send ng video.
Aba ni sabi mo yung bilog, ano, bis, sabi mo yung bilog bili natin isa.
Dapat
Puro bilog pala iba.
Yan,
Iba to,
Hindi na, uulitin yung kanta.
Kakanta ulit.
Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you.
Blow the candle.
One more, one more.
Eh, wala kang
Wish, wish.
Aba, ang daming wish niyan.
We wish you a Merry Christmas. We wish you. Wish na wish. Yeah!
Oh, ito pa, ito pa.
Napa,
Ito pa, yung mahaba. Ah, wala na itong
Meron pa.
Oh, meron pa daw.
Lapag na, wala naman.
Wala na, asa na mga na yan.
Okay na po, okay na po.
Ma, pwede na kumuha ng cake.
Ah. Hindi mo nga yung mga
Yan, regalo na ibibigay sa isa.
Oh, ito pa, isa pa. Ano, di ba?
Eh, regalo, regalo.
Huwag na buksan.
Halika rin kay Margit.
Sa akin, nabuksan na eh. Nauna na eh.
Tayo magbibideo.
Bakit? Ulit?
Okay. Una.
May magana.
Ah, Papa muna.
Ang papa daw
Bago pabunso, si Papa muna.
Pati, muna. Nasa regalo ko.
Ito, regalo mo pa.
Nasa, nasa.
Yay! Ay, ang pamahal ito. Ito ay regalo ko sa iyong kaarawan. Eh, Merry Christmas and Happy New Year, ma.
Teka, pwede na buksan?
Yeah. Yeah, will you marry me?
Sing-sing to.
Wow, ang ganda!
Wow! Oy, nako! Yung tenga ko mahihirapan na naman din.
Isang kilo yan.
Madadagdagan magpapabutas na din niya.
Paglakad mo na
Oh, sinong next? Sinong next?
Ako naman, ako naman. Happy birthday, Mudra!
Wow! Pwede buksan?
Pwede, pwede po, pwede.
Tinitingnan natin.
Wow! Ang ganda!
Happy birthday, mama.
Oh.
Suot mo, no? Kisuot mo.
Ano ba to?
Wow!
Oh.
Grabe, ang dami!
Wow!
Thank you, thank you, thank you, thank you, Ali.
Yan na.
Mama ni Mama pautang.
Si pare, ikaw ano sa'yo?
Thank you, anak. Thank you.
Next.
Wala si pare pa eh.
Wow!
Wow! Galing sa
Kasukat ba? Kasukat?
Bigay ko kay Mama.
Oo, oo, oo. Sinong next?
Pare!
Sige, pare.
Kawali.
Yeah!
Ate Leo, sige, Papa.
Ganda.
Ikaw na.
Go, nagtayo si Ate Mavic na.
Yes, yes, yes.
Yeah!
Thank you. Yes! Oo, oo, oo. Galing sa aking manugang kay Marivic.
Tama.
Kahiyo, no?
Ayan na, ang ganda.
Dami na ni Mama isasanla sa Palawan.
Dami natin pasanla.
Kaya ito.
Wow!
Nakina. Salamat, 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 ini.
Ah.
Mama, Ano sa akin?
Susuot.
Dami ng pansanla.
Ganda. Bracelet.
Ano yan? Bracelet. Wow! Thank you very much. Dito.
Pautang mo!
Ang ganda.
Isasanla ni Mama sa Palawan.
Yes.
Oh, dami.
Yes.
Humihinang sila.
Oh, pwede nang kumain. Pwede nang kumain.
Uy, milyonaryo na!
Kakain na! Kakain na po. Kakain po.
Tayo tayo.
Merry Christmas!
Kakal po.
Aray ko, muntik pa ako madaplag.